Hello guys! Today kakain tayo ng ikura. Ang ikura po guys ay itlog ng salmon. But it's called um, uh, salmon caviar in English or
ごめんね。あったあった。うん。うん。
しない 方がいいや。
salmon roe. Ayan. Masarap po talaga to guys. Dati nung first time ako sa
これ は
はいよ。
Japan, hindi mo ako mapapakain ng ganito.
最後。
Kasi alam mo, pumuputok siya. Ano kasi to? Raw, uh, raw siya. Hindi siya luto ha. Itlog ng salmon. Tapos, puputok-putok yan sa loob ng bibig mo pag kinakain, pag nginunguya. Hindi ko yan siya kinakain noon kasi nalalansahan ako noon kasi yung unang natikman kong salmon caviar is malansa.
全部入れる。
It, pero ito pala, pag maganda, mag, pag mas mamahalin, tapos ano, masarap talaga siya. Tapos itong binili namin is from fresh from Hokkaido talaga siya guys. Ang Hokkaido kasi malamig doon, pinakamalamig.
うん。
So mas masarap yung mga seafood nila doon.
見た。
うん。
So ayan, kumain din ako ng um, kaki oyster.
Yummy. あんあん。
Kasi mahilig talaga ako sa seafood guys. Tapos itong ikura, na, natutunan ko lang itong kainin lately na lang.
うん。
Sobra pala niyang sarap.
ルナじゃん。
Pag mamahalin, yung una ko kasing natikman, ano siya, mura, mumurahin yung una kong natikman.
ないのこれや ってたら。
Malansa, hindi na siya fresh.
うん。
なんで？
Ito kailangan make sure na fresh yung iyong mabiling ikura.
上。上。
And then masarap talaga siya. Wala ka talagang lansang ma maaamoy, malalasahan.
キュキュキュキビラビ。
Ayan, sobrang sarap. Nilagay ko lang siya sa kanin. Tapos ito namang kaki, sobrang fresh din ito.
うん。じゃあ、あの、もぎ 茶の
Lagyan mo lang siya ng toyo tsaka suka or lemon. Ayan, pwede na. Sobrang mahilig ako niyan guys.
マジ。
Ang sarap-sarap nito guys.
取らなかった。
Yung anak ko ayaw kumain kahit ano, ayaw niyang i-try kahit konti lang. So wala tayong magagawa yan. <laughs> Hindi natin pipilitin.
うん。
Parang ako yan nung una. But later on, matutunan niya na na kainin yan kasi Japanese siya eh.
び、早い。ね。見てママ。
Ayan guys, sobrang sarap.
ね。
Thank you for watching!
まあ、醤油入れて。